Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Kung ina-explore mo ang idea na manirahan sa maaraw na Southern California, isa sa mga lugar na pwede mong tingnan at dapat nasa iyong radar ay ang syudad ng Torrance. Kung ikaw ay naghahanap ng bagong lugar na pupuntahan o kaya naman apartment na marerentahan, ayon sa isang developer ay perpekto ang Torrance para sa iyo. Ang lugar na yan ay halos 15 minuto lamang ang layo mula sa downtown ng LA at kadalasan ang mga taong bumibisita at nakikita ang Torrance ay ang una nilang napapansin ay ang napakagandang view ng Pacific Ocean kung dadalawin mo ang Redondo at Manhattan Beach. Di rin problema ang pagbiyahe sapagkat ilang minuto lamang pagkatapos mo sumakay ng iyong sasakyan ay maaari mo nang gamitin ang iba't ibang highways at kahit ang bus ay magdadala sa iyo sa iba't ibang lugar. Hindi lamang magagandang dagat ang nandyan pero perpekto ang Torrance para sa mga taong mahilig sa outdoor activities. Bukod sa nagagandahang trails na pwede mong takbuhan at kung bored ka na sa paglalakad, ay pwede ka namang mag-snorkel, surfing o kahit simpleng mag-chill ka lang sa pinong mga buhangin. At tulad ng ibang lugar sa California ay hindi ka mahihirapan na maghanap ng mga kababayan mo sa Torrance dahil merong Filipino community at mga establishmento dyan na tatak Filipino. Sa ganda ng klima at kultura dyan ay hindi na nakakapagtaka na ang pamilyang Magdamit ay piniling manirahan dyan. Tulad ng ibang mga Pinoy, ang kanilang simpleng pamilya ay tahimik na namuhay sa lugar na yan. Dahil sa kanilang pagtitiyaga, ang ilan sa mga ito ay kalaunang naging naturalized American citizen. Ang kanilang mga anak ay napapasok nila sa eskwelahan at ang mga ito ay lahat na nagtapos sa kolehiyo sa El Camino, na isang public community college sa LA County. Ang pamilyang Magdamit ay pinayuhan ang kanilang mga anak na hindi na mga ito kailangang ma-pressure para magtagumpay sa buhay. Basta ang mga ito ay may trabaho at kumikita ng sapat para sa kanilang pangangailangan, ay masaya na sila. Ang isa sa anak nila na nakinig sa payo nilang yan ay si Mary Ann na isinilang noong 1994. Ang mga magulang nito ay proud sa lahat ng kanilang anak sapagkat bukod sa masunurin, ang mga ito ay matitiyaga rin sa buhay. Nang maliliit pa ang mga bata ay kilalang kilala ang mga ito sa Filipino community doon sapagkat madalas sa mga itong makita sa mga events na ginaganap. Ang mag-asawa ay nagkaroon rin ng tahimik na pagreretiro sapagkat ang lahat ng kanilang mga anak ay nagkaroon ng trabaho at sarili-sarili nilang pamilya.
Nang matapos sa kolehiyo si Mary Ann, ito ay kaagad bumukod at nakakuha ng trabaho. Kung ito ay meron pang natitirang sahod ay sinisigurado nitong magbakasyon din sa Pilipinas para naman makasama ang kanyang mga kamag-anak. Ang kanilang mga kapamilya doon ay natuwa sa pamilyang Magdamit dahil kahit hindi maituturing na mayaman ang mga ito, para sa mga magulang ni Mary Ann ay nakamit na nila ang sarili nilang bersyon ng American Dream. Ang magkaroon ng sariling bahay, makatapos ang mga anak at makapagretiro ng maayos na hindi umaasa sa ibang mga tao o kahit sa sarili nilang mga anak para mabuhay. Si Mary Ann ay naiulat na isang letter o mail carrier sa US Postal Service. Para sa mga hindi pamilyar, ang USPS ay isang independent agency ng US federal government na responsable sa pagde-deliver ng mga sulat sa mga individual at pati mga negosyo. Ang trabaho ni Mary Ann ay nagsisimula sa pagsasalansa ng mga sobre. Saka niya ito dadalhin sa sasakyan ng USPS, saka i-deliver ang sulat pati mga package ng mga residente na nasa kanyang ruta. Nang matanggap siya sa trabahong yan ay malaki ang pagpapasalamat ng kanyang mga magulang sapagkat maganda ang benepisyo dyan, lalo na ang pensyon ng isang USPS worker. Kung si Mary Ann ay sakaling magretiro, kung pagsasama-samahin ang pensyon, Social Security at TSP o yung tinatawag na Thrift Savings Plan na retirement savings ng federal employees, ayon sa Redditor na ito ay makakapagretiro na ito ng may dignidad sapagkat disente ang pera nitong makukuha buwan-buwan. Ngunit ang maganda sanang retirement na inaasahan nito ay natapos nitong taon lamang. Base sa ulat noong buwan ng Hulyo, habang ito ay abala sa pagtatrabaho, ang 31 taong gulang na Filipina ay inaresto ng mga otoridad at ito ay sinampahan ng kasong pagnanakaw. Ang mga kamag-anak nito sa Pilipinas ay hindi makapaniwala sa nangyayari sa kanilang kapamilya at ang ilan ay inakusahan pa ang mga otoridad ng diskriminasyon dahil sa di umano'y ang mga ito ay hindi naging patas. Ngunit kahit ano pang ibato nilang pambabatikos sa mga imbestigador ay hindi yon nakaapekto sa investigasyon. Base sa police report, ang pagnanakaw nito ay nagsimula pala noong 2022 pa. Base sa report, ang mga otoridad ay nag-focus sa US Postal Service dahil marami silang natanggap na reklamo mula sa mga tao na nawawala at hindi nila natatanggap ang mga sulat na may lamang mahalagang mga dokumento mula sa kanilang mga bangko. Ang mga otoridad ay kaagad tiningnan ang kaso sapagkat nalaman nila na ang mga sobre na nawawala ay naglalaman ng mga importanteng dokumento tulad ng cheque, debit card, credit card, pati na ang personal identifying information ng mga ito na maaaring magamit para manakaw ang kanilang identity o mas kilala sa krimen na identity theft.
Ang mga imbestigador ay mabilis na kumilos pero sa kadahilanan na marami ang mga trabahador pati na ang US Postal Service sa lugar ay humingi na sila ng tulong sa iba pang grupo ng mga otoridad at doon pa lamang napabilis ang investigasyon. Nang sundan nila ang paper trail ay napinpoint nila na ang mga sobre at mga dokumentong nawawala ay tanging sa branch lamang ng USPS sa Torrance. Mabilis nilang kinontak ang manager na namumuno sa nasabing lokasyon at sa suhestyon ng mga imbestigador ay nagkaroon sila ng tahimik na investigasyon sa mga trabahador. Doon ay napatunayan nila na ang pagnanakaw sa mga dokumento at sobre ay hindi nangyayari sa loob o sa desk ng mga trabahador. Pero napatunayan nila na ang anomalya ay nagaganap sa department ng mga taong naghahatid ng sulat sa bahay ng mga residente. Kaya itinuon ng mga otoridad ang kanilang atensyon sa mga letter couriers. Ang mga ito ay tahimik nilang idinaan sa surveillance kung saan bawat galaw ng mga ito ay minomonitor nila. At wala pang ilang araw sa investigasyon ay nakakalap na agad sila ng malakas na ebidensya. Nang mapirmahan ng judge ang arrest warrant, ang mga ito ay mabilis na nagtungo sa USPS Torrance. Ang mga nagtatrabaho doon bukod sa manager ay nagulat at lahat sila ay napilitan na itigil ang pagtatrabaho sapagkat ang ilan sa kanila ay doon pa lamang nakakita ng mga police officers ng malapitan. Ngunit ang mga ito ay kumalma nang sinabi ng mga otoridad na wala sa kanila ang dapat kabahan dahil nandoon lamang sila para arestuhin at dalhin sa police station ang Filipina na si Mary Ann. Nang banggitin ng mga otoridad ang kanyang pangalan ay kusa itong tumayo at sumama sa mga pulis. Sa presinto ay sinampahan ito ng iba't ibang kaso pero dahil sa California ang pinag-uusapan natin dito, na kilalang state na mas pinapaboran ang rehabilitation kesa sa matinding pagpaparusa sa mga kriminal, nang humarap si Mary Ann sa judge ay hindi na nito nilabanan ang mga kaso. Sa halip ay nagplead ito ng guilty. Nang makumpirma na ang Pinay nga ang magnanakaw sa kanilang opisina ay hindi kaagad ito natanggal sa trabaho dahil hindi pa naman tapos ang hearing. Ang isyu na yan ay nakarating sa mga kamag-anak ng mga Magdamit sa Pilipinas, kaya ang ilan sa kanila ay piniling manahimik at huwag magbigay ng anumang detalye tungkol sa kaso. Ang ibang Pinoy ay nagsabi na nagbigay na naman ito ng kahihiyan sa bansa, kaya nararapat lamang na ito ay makulong. Ngunit ang kahilingan nilang yan ay hindi naman nangyari. Katulad ng nabanggit ko kanina sa mga nakaraang dekada, mula sa mahigpit nilang parusa at pagpatupad ng batas, ang state ng California ay kilala na ngayon bilang isa sa lugar sa Amerika na pro-rehabilitation. Sa madaling salita, naniniwala ang mga eksperto pati ang mga mambabatas doon na ang lahat ng tao ay maaari pang magbago. Kaya nang humarap sa hearing ang Filipina ay sa tindi ng ebidensya laban sa kanya ay wala itong nagawa kundi mag-plead ng guilty.
Ang abogado nito ay kinumbinsi ang hukom na huwag masyadong malupit kay Mary Ann, lalo na at wala naman itong criminal record. Idinagdag din ito na para ipakita na ang kanyang kliyente ay nagsisisi sa kanyang mga nagawa, ay handa itong ibalik ang mga dokumento kahit ang pera na ninakaw niya. Kaya nang magtapos ang hearing, sa halip na makulong, pumayag ang judge na wag itong parusahan basta maibalik ni Mary Ann ang pera at mga gamit na ninakaw niya. Ang proseso niyan ay tinatawag na restitution. Bukod sa hindi ito makukulong, ang Pinay ay hindi rin magkaka-record, na isang magandang balita sa pamilya ni Mary Ann sapagkat hindi na ito matatanggal sa trabaho. Sa tulong ng kanyang pamilya at ilang mga kamag-anak ay nagawang mabayaran ni Mary Ann ang lahat ng kanyang mga ninakaw. Nakabalik rin ito sa kanyang trabaho at naipagpatuloy ang kanyang buhay na parang walang nangyari. Bagamat lumaki si Mary Ann sa Amerika, ang mga magulang nito ay pinalaki pa rin ito ng pamilyar sa kulturang Filipino. At kasama dyan ay ang palagi nilang pagpapaalala dito na kalimutan na ang mga nangyari noong nakaraan at isipin na lamang nito kung ano ang mangyayari sa kanyang hinaharap. Sa social media ay makikita na tila isinapuso ni Mary Ann ang payong yan. Ipinakita nito na tulad nga ng sinasabi ng mga mambabatas sa California, ang lahat ng tao ay kayang magbago basta mabigyan lamang ang mga ito ng pagkakataon tulad ng nangyari sa kanya. Pagkalipas ng halos 2 taon ay hindi naging maingay si Mary Ann sa social media sapagkat ayon sa mga kamag-anak nito ay gusto nitong maging pribadong tao at mag-focus sa buhay niya sapagkat hindi na ito bumabata. Ngunit bago magtapos ang taong 2024, ginulat ni Mary Ann ang lahat nang tapusin niya ang kanyang social media break sa pamamagitan ng pagpapakita ng pagbabakasyon niya sa isla ng Aruba. Ang mga tao ay masaya para dito sapagkat tila nagawa nitong makabangon sa malaking kontrobersya na kinasangkutan niya. Ilang buwan pagkatapos ng pagliliwliw niyang yan, ay pumunta naman si Mary Ann sa bayan ng Tulum na makikita sa Mexico. Nasundan ang trip niyang yan sa Puerto Rico. Ngayong taon ay nakita naman siya ng mga tao na nagbakasyon sa Puerto Rico, Hawaii at sa Los Cabos. Tinapos nito ang kanyang pagbabakasyon sa isla ng Turks and Caicos na makikita sa Bahamas. Ang ibang tao at mga kamag-anak nito sa Pilipinas ay hindi mapigilan na makaramdam ng inggit sa tuwing makikita nila ang nagagandahang litrato na ipinopost ni Mary Ann. Ngunit ang hindi nila alam ay bumalik na naman pala ito sa pagnanakaw. Ayon sa court document na ito mula mismo sa courthouse sa North Spring Street, sa halip na magtrabaho na marangal tulad ng ibang tao, ang pangalawang pagkakataon ay binigay ng judge dito, ang Pinay ay tila hindi na talaga magbabago. Kung sa isip ng mga tao na nakakita ng kanyang mararangyang post sa social media ay mayaman si Mary Ann, sa totoo lamang ay pag siniyasat mo ang lifestyle, trabaho o buong buhay nito, ay mapapatanong ka talaga kung saan ito kinukuha ang pera niyang ginagastos.
Matatandaan na si Mary Ann ay nakatira sa Torrance, California. Kapalit ng malaparaisong view, ang lugar na yan ay kilala din dahil sa taas ng cost of living. Bagamat uso sa USA ang gumamit ng credit card para mabili mo ang lahat ng iyong pangailangan, pati ang iba mong gastusin tulad ng renta mo sa iyong bahay, sa sahod ni Mary Ann na 56,000 kada taon o 1,563 pesos kada oras ay tagilid ka pa rin. Hindi ko lamang yan ibinabase sa sagot ng AI, pero ayon sa thread na ito sa Reddit, makikita mo na kahit ang taong ito ay sumasahod na ng $75,000 US o mahigit 5.5 million pesos kada taon, ay nahihirapan pa rin ito na mabuhay sa Torrance. At ang malala ay wala rin siyang maitabi o maipon. Ang iba ay nagmungkahi na maghanap ito ng murang matitirhan dahil kung hindi ay kailangan niyang maghanap ng pangalawang trabaho. Ngunit sa social media ng 31 taong gulang na Filipina ay mapapansin na kahit mas mababa pa ang kita nito kesa taong yan, si Mary Ann ay tila walang problema na mabili sa iba't ibang luxury shops. At ayon sa mga imbestigador, kung mapapasok mo ang tirahan nito ay makakita ka ng luxury items tulad ng Balenciaga, Hermes, Rick Owens, Palm Angels, Dior at Louis Vuitton. Sa garahe naman ito ay nakakita ang mga otoridad ng isang Tesla Cybertruck at nasamsaman din nila ito ng Rolex na napapalibutan ng diamond. Maaaring sabihin mo na baka utang lamang lahat yan sa credit card, pati ang mga pagbabakasyon nito. Ngunit papaano mo maipapaliwanag ang bulto-bulto nitong pera na hawak-hawak ni Mary Ann sa litratong ito na nakuha mismo ng mga otoridad sa social media ng Filipina? Ayon sa mga otoridad, sa halip na magbago noong palayain ito ng judge, ang ganid, sakim at mukhang pera na si Mary Ann na gusto maging instant milyonarya ay ginamit ang kanyang trabaho para lamangan ang ibang mga tao. Sa court record ay nakalagay na noong nakaraang taon lamang, 2024, si Mary Ann ay nakakita ng oportunidad muli upang maging isang milyonarya. Kung ito ay papasok sa kanyang trabaho bilang mail carrier, kung nakakita ito ng sobre na naglalaman ng debit o credit card na ipinadala ng bangko para sa kanilang mga customers, sa halip na i-deliver, ang Filipina ay itinatabi ang sobre na yon at hindi niya ito ilalagay sa mailbox. Kung ito ay tapos na sa pagde-deliver, gamit ang computer sa opisina ay hahanapin nito ang impormasyon ng taong pinadalhan ng card. Kung makita nito ang mahalagang impormasyon tulad ng birth date at address, ay masaya na si Mary Ann sapagkat isang hakbang na lamang at makakapagnakaw na siya.
Kung wala naman siyang makita ay pupuntahan niya ang lugar kung saan nakasalansan o nakalagay ang iba pang mga sobre at doon ay kailangan niyang hanapin ang iba pang mga dokumento ng taong yun na naglalabas ng datos nito. Kapag tapos na ang kanyang shift ay maingat itong kukunin ang sobre at sa loob ng kanyang apartment, gamit ang computer, bagong credit card at debit card na ninakaw niya at mga impormasyon na kinuha niya ay ina-activate ni Mary Ann ang mga cards na yun. Kung activated na ang mga ito ay yun na ang gagamitin ng Filipina para bumili ng plane tickets kahit saan niya gusto pumunta. Wala rin itong hiya na gamitin mga cards na yun para bumili ng mga luxury items. At minsan kapag bored na siya sa pamimili, ayon sa prosecutor ay magwi-withdraw ito ng maraming cash na ipinagyayabang niya sa social media. Sa police record ay napatunayan na nang magsagawa ng search warrant ang mga pulis sa tinutuluyan nito ay nakakita sila ng mahigit 130 na credit at debit cards, 16 na mga tseke na pagmamay-ari ng ibang tao, at isang baril na walang serial number. Base sa ulat, ang mga otoridad ay inaresto si Mary Ann noong July 1 ng taong ito lamang. Sa tindi ng mga ebidensyang nakalap laban sa kanya, ang judge ay hindi ito pinayagan na makapagpiyansa. Pero katulad na nangyari sa una nitong kaso, sa pag-aakala na makakalusot na naman siya sa batas, inalok ng kampo ni Mary Ann na payag itong ibalik ang mga gamit at pera nitong ninakaw kapalit ng pagbasura sa mga kaso. Sa court document na ito ay nakalagay na handa nitong ibalik ang mahigit 400,000 cash, diamond-encrusted Rolex at 23 designer items na nasa pagmamay-ari niya. Ngunit ang hukom na na-assign sa kaso ay hindi na naawa sa Filipina. Kaya naman kahit hindi niya gusto, sa lakas ng mga ebidensya ay napilitan na lamang si Mary Ann na mag-plead muli ng guilty noong buwan ng Agosto nitong taon lamang upang mas mapababa ang parusa sa kanya. Kapalit ang pag-plead niya ng guilty, si Mary Ann ay nahaharap na lamang sa kasong conspiracy to commit bank fraud. Ang sentencing hearing ay magaganap sa susunod na buwan, October 27, at depende sa judge at galing ng abogado niya, ang Filipina ay maaaring maparusahan ng hindi tataas ng 3 dekada. Kung siya ay buhay pa pagkalipas ng 30 taon at malakas pa ang kanyang pangangatawan, bagamat siya ay makakalabas na ng kulungan, ay hindi pa rin ito matatawag na malaya. Dahil sa loob ng 5 taon ay isasailalim siya sa tinatawag na probation. Ibig sabihin, kahit anong galaw niya ay dapat niyang ipaalam sa kanyang probation officer. Kung mapatunayan na nilabag niya ang mga kondisyon na ibinigay tulad ng pagmamay-ari ng baril, ammunition tulad ng bomba, missile, granada, landmines at iba pa, ay ibabalik na naman siya sa kulungan.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.